Na-endorso na sa Sangguniang Panlungsod Blue Ribbon Committee ang mga reklamong naunang inihain sa tanggapan ni City Mayor Bruce Matabalao laban sa apat na mga kapitan ng Cotabato City. Sa natanggap na letter of endorsement ng sanggunian mula sa opisina ni Mayor Bruce Matabalao, sinampahan ng reklamong abuse of authority si Barangay Mother Kalanganan Chairman Bimbo Ayunan Pasawiran. Si Rosary Heights five Chairman Fidel Dino Maglalang Espino naman, kasama ang ilan sa kanyang mga barangay kagawad, ay sinampahan ng mga reklamong dereliction of duty at gross negligence of duty. Ang isa pang kagawad ng barangay na si Ajari Mantawil ay sinampahan din ng reklamong dishonesty and misconduct. Reklamong misconduct in office at abuse of authority naman ang inihain laban kay Poblacion five Chairman Pahima Pusaka at barangay treasurer nito na si Abinor Bansil. Si Rosary Heights twelve Chairman Melissa Pasawiran naman ay sinampahan ng reklamong unprofessional behavior in violation of the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Wala pang pahayag ang nabanggit ng mga barangay officials dahil kahapon lang ito na-endorso sa sanggunian at aantayin pa nila ang kopya ng reklamo. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.